Ganito kaganda ang sinayang ng mga ex ni KC Concepcion. Kahit siguro hindi na palaring mag-asawa, wala pa rin problema si KC Concepcion. Mayaman ito, edukada at sobrang ganda pa. Yes, mga ka-showbiz talkies, kahit hindi na makapag-asawa pa ang isang KC Concepcion, ay paniguradong mabubuhay naman itong masaya at maligaya. Marami itong mga kaibigan at higit sa lahat ay may mga negosyo pa na pinagkakaabalahan nito ngayon. Totoong di maiwasan na marami sa kanyang mga tagahanga ang nanghihinayang dahil sa ganda ng lahi ni KC Concepcion at hindi man lang nito masilayan ang kanyang magiging anak. Anak si KC Concepcion ni Sharon at Gabby, kung saan ay pareho itong magaganda at gwapo at doon namana ni Christina ang napakagandang features nito sa mukha. Yes, mga ka-showbiz talkies, ano man ang mangyari kay Christina, suportado pa rin ito ng kanyang mga tagahanga mula noon hanggang ngayon. Ang importante ay masaya ito kung saan man ito dalhin ng tadhana. Ang isang KC Concepcion ay mananatiling malakas at matibay kahit ano pang pagsubok ang kakaharapin nito. Subok na ng dalaga ang mag-isa kaya walang problema kung hindi man ito makapag-asawa. Thank you for watching.